For today's video, ayan, nandito kami ngayon sa groceries. Hindi naman ano, hindi naman talaga inaasahan na pupunta kami dito. <laughs> Ang plano lang namin sa Bakala. Ibig sabihin sa cold store lang dapat yun. Tapos sinagyaya ang maniho kasi may bibilhin daw. Dito kami napunta sa Macromart. Sa medyo malakas-lakas ang ano. Doon ang ice cream, day. Mamaya nagtawag na si Maniho, wala pa tayong nabili. <laughs>
Matunaw man ang ice cream.
Ah. Manok yan.
Saan na? Oh, baby.
Ayan. Oh, baby.
Oh, baby. Oh, baby.
Akala mo naman napakaraming bibilhin eh. Magkano pera mo <laughs> doon?
one hundred pills. Meron ka dyan.
Nabuang na.
Ay.
Ayan. Akala mo ang dami namin bibilhin pero ang totoo, asukal tayo.
five hundred. What is that? five hundred
Ay, ganun pa rin. Aba, ang mahal na pala ng ano niya.
three point three. Quality. Baba palang pangalan yan.
Si Baba.
Quality number one. Quality number one. Ay, three fifty lang yan, oh.
Boy bawang. Oh, sige, kumuha ka na ng boy bawang.
three fifty. Saan na yung bawang dyan?
Ayan, oh, boy bawang.
three, ito, three hundred. Ano siya? three hundred pills ba yan? Baka magdating sa counter nila, ano? <laughs>
Hindi dahil totoo ang presyo niya. Kumuha ka na.
Makayaya ba sabi mo three hundred pills tapos pagdating sa counter, ano pala yun?
Pwede na ito, mas maganda na ito yung pag ano natin. Ito garlic and chili siya.
Matigas mo siguro yan.
Ay lang. Huwag na tayo sa matigas at masakit sa ipin. Diba ang ingay namin? Hanap tayo ng ice cream. Saan ba ang ice cream? Hindi yan ice cream dito.
Wala man ata ice cream dito.
Meron, tara na dito ang ice cream. Makikipag-away pa siya sa ice cream. Ayan, oh. Oh.
Ay, ay lalaki man yan. Ano?
Ayan, maliit, oh.
Ay, ayan, oh, magkano ito?
Magkano to?
Diba?
Medyo malaki siya, day. Dito, ay, ito, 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 ito. Oh, lahat yan ice cream. Ito yung kay ano, oh. Yung binili natin, oo.
Ito ba, Diday?
Para malaki ng konti.
Magkano yan?
Hindi ko rin alam.
two hundred pills, oh.
Saan ba nakalagay?
Ito, oh. Ay ba?
two hundred fils yan?
two hundred pills yung talaga. Ito ang two hundred pills siguro. Ito ang hindi ko alam kung magkano. May tatak ba?
Wala tayong pambayad. Mag, uh, pag, mag-ayos ka ba? <laughs>
Doon kaya natin tingnan.
Ayan, no. Tignan mo. Ito, oh. Ayan, oh. Ayan, ayan.
five hundred pills siguro. Ay, malaki siya.
Hindi. Mm, dito yan.
Ma- malaki siya, oh.
Ay, ito, ito yung binili natin na one hundred fils, oh.
Ano gani yung kinain nyo? Yun. Vanilla. Andun ang vanilla, oh.
Ay, doon ka pumunta ka sa kabila kaya para maabot mo siya. Ang ingay namin, ano? Ayan. Mag-i-ice cream lang siya. Anong flavor yan?
Pero, saan kaya?
Ayan oh, ayan. Ano pa oh, anong anong flavor yan? Wala wala ba akong salamin ba? <laughs>
Hindi pala siya vanilla. Ay, oo, vanilla siya.
Ah.
Vanilla. Ano? Magkano kaya to?
Hindi, tingnan natin sa counter mamaya. Ah.
Ilang kunin mo?
Big kuha mo ako ng ano, ah, ano ba ibang flavor? May chocolate? Ito chocolate 'day oh. Oh. Kuha mo akong dalawa. Chocolate siya, ayan oh. Hmm.
Dalawa?
Dalawa sa akin. Bili pa tayo ng chichirya.
Saan yung hindi na
Hindi siya kasali sa budget ba? <laughs> Dito tayo sa kabila. Ang sama eh. Hindi siya hoy dito. Mamaya na sa counter, tingnan lang natin.
Ikaw bang bumili? Wala ba ko pera dala ba?
Bahala ka ba? Ayan ang mga chichirya. Dalawa lang naman ang kinuha natin, 'di ba? Ayan, iba't ibang klase ng mga chichirya. Pili lang tayo ng ano. Ayan o, Nova.
four hundred bill.
Eggnog.
Ay, oo, may eggnog sila.
May eggnog sila.
Potato chip, oh. four hundred bill.
four hundred lang ayan siya, mag five hundred fils siya.
Nova, four hundred.
Hmm, 'di ba kahit nasa ibang bansa kami, Pilipino pa rin ang hinahanap namin. Ay, ito day oh, cheese ring.
Wala na. Saan?
Tempura. Ayan, cheese ring oh.
Ay, oo.
Hmm.
Magkano? three hundred bill.
three hundred fils.
Gusto mo? Ay, sa'yo.
Ayan, cheese curls. Meron na ano siya.
Ito lang sa akin. Yan, masarap din yun. Oh. Pareho na ng price.
Cheese curls.
Oh.
Cheese curls yung isa eh.
Ito ba yung may orange cheese?
Parang gusto ko ng tempura. Ayan. Ay, eto meron silang snack ko.
Hmm? Magkano yan? three hundred pesos?
three hundred fils. Oh.
Malaki lagi siya.
Tempura. Ano tong ano, Lala? Parang parehas lang sila?
Lala, malaki na lala. three hundred, five hundred pesos.
Oo, malaki. Tapos sabay sole at malaki. <laughs>
<laughs>
Balik tayo kay tempura. <laughs>
Ang yabang, sabi ba ng chicherya?
Ang yabang.
Wala naman palang pambayad.
<laughs> Ayan, ano pa?
<laughs> Tara na, wala na pera. Ito lang sa akin, masarap din.
Oo.
Kaya mas malasa ba yan?
Alin?
Yung ano, kinuha mo?
Ayan, may cheese ball. Oh, ano siya, chicharon siya day eh.
Ay, chicharon. Ito six hundred pesos.
Mm. Malaki naman kasi siya.
Ayan, chippy.
Ito ba ito?
Yung binibili kong cheese ring good ay.
Ito nga, ito nga yung cheese.
Hindi yan. Pinas na cheese ring yan eh.
Ay, yung, ay, yung ano, yung maliliit lang siya. Na cheese ang ano niya.
Yung cheese ring dito.
Yung parang ano. Yung parang sabi natin sa ano siya.
Oo.
Ay, ito ata yun, oh.
Saan? Hindi yan. Iba yan eh.
Ano ba ito? Magkano kaya ito?
Hmm.
Dalawa.
Dalawahan siya.
Hindi, tatluhan.
Tatlo.
Magkano to?
Eh, six hundred sixty. Ayan oh.
Huh?
Ayan, kuhanin mo na. Bawasan mo na na yung ice cream mo. Tatlo siya. <laughs>
Tatluhan siya. Ang cute, no?
Oh, di ba? Para siyang puff.
Oo. Ay, ang palaman niya cheese.
Kuha ka ng dalawa, tig-isa tayo.
Popcorn siya.
Ha?
Popcorn.
Anong popcorn?
Popcorn ang nakasulat. O, popcorn.
Hindi siya popcorn, dahil para siyang ano.
Popcorn na yung flavor niya.
Popcorn na ano niya, oh.
Mm-mm.
Kuha ka pa ng isa.
Tapos, ang dami mong pera.
Wala, bahala na. <laughs>
May free sila.
Oh, di ba? Ang ingay namin kaya. Mga chichirya.
At tara na, mag-counter na tayo kasi baka kulang sa pera ko.
O sige na, mag-counter na tayo.
Ano, magkano? one point five na yung binigay sa akin, di ba?
<laughs>
O, di ba? Ito, six hundred pesos.
Oo.
Plus three hundred.
<laughs> O sige, bilangin mo. <laughs>
Ay, nagbibilang
Basta ang ingay eh. Ay, na gusto mong kumuha ng trolley sa taas?
seven, eight, nine, ten. Ano, bibili tayong trolley? Ay, sana all.
Ako may trolley na ako. <laughs>
Sana may trolley pala sa tao.
Oo. Tara na. Chicherya. Ayan, magka-counter muna kami. Ba, tingnan natin kung magkano yung aming ano. Kasi ang aming uh, pambayad is one point five lang. Kung hanggang saan makakarating ang aming one point five. Bye-bye. Tara na.